Titik! Kasi yung titik niyo naman! Ah! Yung kanta mo po! Ah! Ah! Ay! Hello everyone! Kamusta kayong lahat dyan? Panibagong araw na naman at panibagong reaction video na naman yung gagawin natin. And syempre naman, this is Amazing Janus, ang inyong nag-iisang amazing friend. At kung bago ka nga lang sa aking channel, isubscribe mo na yan at huwag kalimutang i-click ang bell button para naman updated ka sa aking mga susunod na reaction videos. And hello again guys sa inyong lahat! Good morning, good afternoon, and good evening kung nasan man nga tayong lupalop ng mundo. Thank you for watching and mag-ingat tayong lahat, okay? So, ayun na nga, grabe, na-miss ko yun. Na-miss ko yung pagsasalita ng good morning, good afternoon. <laughs> Well, grabe, sobrang na-e-excite na ako for today. And guys, welcome back naman kay Amazing Janus. And sobrang na-miss ko kayong lahat. Grabe, I miss you so much all guys. And maraming maraming salamat, of course, sa inyong pagsuporta, of course, sa akin, sa walang patuloy na pagsuporta. Kahit patigil-tigil tayo, babalik tayo. Ganun lang yan, guys. Parang isang relasyon, bumabalik. Tapos, ay! <laughs> Doon! Sa malayo! Charis, ayan. So, ayun na nga, guys. Bago ko simulan ng lahat, guys, kung hindi nyo pa nga pala napapanood ang ating pinaka-latest video, andyan yan sa may description. I-like nyo na yan, i-share nyo na rin, at mag-comment na rin kayo para sa mga susunod pa natin mga videos. And syempre, amazing, amazing shoutout sa inyong lahat, of course, sa ama ng Kalingap, Sir Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, ayan, ang asawa ni Kuya Val, syempre, kay Kalingap Rab, of course, Kalingap Dan, baby. Ay, baby! <laughs> Ayan, syempre kay Roel of Malalag and syempre kay Reychelle Morales Vlog. Ayan, supportahan natin ang kanilang mga charity vlogs. And of course, sa lahat ng Team Kalingap, ayan, supportahan natin ang kanilang mga charity vlogs. Ayan, panoorin natin, mag-marathon tayong lahat, okay? And syempre guys, sa inyong lahat na sumusuporta, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So, eto na nga! Sobrang na-excite na ako. Eh, grabe, okay ba? Okay ba yung setup natin for today? Pangsamantala lang tayo kasi walang pasok. So, ayan, sige, mag-reaction video tayo. Hatawin natin mga beshi. So, ayun na nga, for today, ang dami kong sinasabi. Since grabe, sobrang ang daming celebration na nangyari, diba? Padating na yung birthday ni Reychelle, photo shoot, diba? Tapos celebration ng birthday ni Roel na patuloy-tuloy na parang everyday may birthday eh, diba? Ibang klase talaga. And sobrang nakaka, nakaka-amaze talaga yung mga taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Grabe. As in, yung, alam niyo yun, talagang never-ending support, diba? Never-ending na love, na pagmamahal para sa kanila na talaga namang, alam niyo yun, talagang i-ano natin eh, ite-treasure natin na talagang magiging memory siya hanggang sa dulo ng walang hanggan. Charis, ayun na. So for today, eto na. So for today, sobrang gusto kong gawan ng video na to. Opo! Ayan, so itong video na to guys, nagagawan ko for today, is yung latest upload ni Roel and syempre yung pag pagkanta ni Reychelle kay Roel, di ba? Your Love! Hi! Your Love to, grabe. Sobrang alam nyo kung bakit gusto ko tong gawin. Palala na po ng palala ang relasyon. Ang relasyon! Hindi ko alam. Wala pa ata. I-advance lang tayo mag-isip. Pero doon na yun papunta eh. So, eto na. Hiningal na. Ayan. <laughs> Ang daming sinasabi! Gusto ko na kasi itong gawin eh. Ayan na. So, ang ingay, di ba? Sobra ang energy ngayon, di ba? Para sa inyo tong energy ko. Kaya, i- i- ano nyo, i-namnamin nyo, okay? So, eto na. Simulan na natin kasi na-excite na ako. Panoorin na natin to. And let's go! Ang ang haba na ng intro ko. <laughs>
Never let me sleep.
Ay!
To my mind, down to my
That's my list man.
You're the one that I can't wait to see.
Literal.
To see. I'm all alone without you.
Ay!
My days are dark without a glimpse of you.
Ang ganda ng boses!
But now that you came into my life, I feel complete. The morning shines and I can see.
Guys, yung titig po ni Roel, wala lang. Ibang klase po. Yung parang sinasabing akin ka lang. Na ikaw lang yung paulit-ulit kong pipiliin. Ganun po ang titig ng Roel of Malalag. And grabe no, lahat po yan inaasam po naming mga kababae. Kababae! <laughs> Kiniklaim eh, no? <laughs> Ay, hindi! Grabe, ibang klase, no? Sobrang ibang klase na yung level ng pag, pag ano nila, ng ng mga eksena nila, di ba? Yung pagkanta ni Reychelle kay Roel, yung titig ni Roel kay Reychelle. Grabe, no? Kapag talaga mahal mo yung tao at sobrang in love ka, parang you are willing to do everything. Tulad niyan! Ganyan po, opo. Tuloy natin, sinasabi ko.
Your love.
Yung titig!
Love is like the sun.
Ay!
I feel the warmth inside.
Oh!
Your love is like the river.
Seryoso, si Roel nakatitig nga eh!
Wala lang, gusto ko lang i-feel the moment.
Oo, feel the moment. Ganon!
Grabe!
Reminds me of the things that we've been through.
Ang ganda ng boses ni Reychelle, guys, ha, in fairness.
In my mind, I can't believe it's true.
Bakit kasi yung titig ni Roel, guys?
In my heart, that reality is you. I'm not alone without you.
Grabe ang titig.
My days are dark without, but now that you came into my life, I feel the flowers bloom, the morning shines, and I can see.
<laughs> Ingay! Sandali lang, guys. Bawat lyrics tumutugma eh. Ah, and I can see eh. Sinasabi ko eh. That now that you came into my life, I feel complete. Sinasabi ko. <laughs> Hoy, grabe. Ba, bakit ganyan po yung titig ng isang Roel? Parang ngayon ko lang po naramdaman yan. Ngayon ko lang po nakita yung ganyang titig eh. Hoy, ibang klase ha! Paulit-ulit kong sinasabi ha. Lumilevel po. Sobra. Diba? Lampas po ng building na ito ang level ng pagmamahal ni Roel of Malalag kay Reychelle. Sinasabi ko, titig pa lang. Diba? Akin ka lang. Walang kahit sinong makakaagaw. Ay, ganon! Tuloy!
Your love is like the sun.
Papatay na. Naiyan ako ng camera.
<laughs> Sabi ka!
At ito yung reaction niya habang nanonood, guys.
Grabe yung titig na naman. Diyos ko! Nakakakita yung titig ni Roel, guys!
Sunlight,
Ba't hindi ka mainggit?
Naiyan ako talaga.
Sinasabi may binubulong. An
Go na. Create our destiny.
ano sinasabi? Hindi ko naririnig.
Ang pangit pala.
Pangit ng lyrics, I don't like the message.
Ah! Yung kanta mo ako!
Hello. There's a time I want to look at your face.
Ah!
The stars in the night.
Ay, stars ba?
Though when I just want to look
<laughs> Mali pala.
Oh my God!
the night.
I can feel your embrace.
I do that you are mine now.
Ang ganda ng kanta, guys!
You are just a
Tuloy mo.
would be right for you.
Ah! Ay!
Ang dami kasi ng camera.
Talikod kayo.
Naiya ako.
Talikod kayo. Iharap niyo lang yung camera. Talikod kayo.
Mamaya niya, mapiyok ako.
Hindi, hindi.
Talikod na.
Grabe, guys. Siguro pinaulit-ulit nyo to, no? Super kilig. Yung titig po ni Roel, hindi ko mapigilan. Nagigigil ako.
Those years belong together
Lost to hold you in my...
Sabay na
in my life.
Uy, maghawak na!
Hold your love in my
Teka lang! Ah!
I just can't believe that you are mine now.
Ah!
You were just a dream, but I never thought I would be right for you. I compare you with anything you're all
Grabe, tuloy-tuloy yung kilig, guys. <laughs> Ito ang sinasabi ko. Oy, in fairness ha, palala ng palala ha. Diba? Alam nyo, kahit ever since naman yung chemistry talaga ng dalawang to nandun eh. Diba? Ito lang talaga yung nag-love team before na nauwi sa pagiging totoo na, diba? At hindi lang na totoo na, totoong totoo talaga. Ramdam na ramdam ko eh. Yung titig ni Roel, diba? Guys, alam nyo, yung ganyang titig, eh, yung halatang ano eh, sobra yung pagmamahal eh, diba? Yung parang, parang ano, yung nandito ka lang always, parang yung nasa puso lang kita, yung parang akin ka lang, ganun eh. Parang, diba? Yung mga mata kasi, sinasabi ko kasi, bakit kasi ganyan? Opo, ano, kailan pa may tititig sa akin ng ganyan? Baka naman, baka naman! Tuloy!
I need to be with.
Ayan.
Yung sila, hindi ko kasi ito alam.
Mataas. Okay, alam mo yan.
And again.
Dapat tumilid na lang.
Sige, sige, sige.
Chocolate!
Lovers
Ipayakap na! Ayoko na! Ibabato ko to! To! Sabi ilaw mo na!
Take me to your heart.
Babasagin ko to!
Let me play the part of your first love has cried.
Ah! Ayoko na, sir!
Every love.
Teka lang!
Stig.
Pity those who wait, trust in love to face you. They will never know the ways of love.
Grabe, guys!
Got to believe in magic for each other.
Ibang klase na to, guys. Ang sarap panoorin. Nababaliw na ako.
Got to believe in magic in the moon above.
Yung yakap, yung titig, di na nawala. Grabe!
Sino yung siguro yung voice kasi na ano siya na C P R for sure. Grabe si Roel, no? Grabe na yung dikit niya kay Reychelle, no? Iba na ngayon, no? Iba na sila. Iba na yung ano nila, yung tindig nila, yung, yung galaw nila sa isa't isa, di ba? Very matured and parang, alam niyo yun, alam na alam na nila kung paano sila gagalaw na dalawa. Anyway, hanggang doon lang yon. Okay, yun lang talaga yung gusto kong part na gawa ng reaction video kasi dyan lang talaga ako mabaliw-baliw. Pero sa totoo lang, kahit yun lang yung video na yon, grabe, parang nanood po ako ng one hour video na talaga namang super sulit, di ba? Kung manunood ka sa sinihan, tapos ganyan yung papanoorin mo, kahit pagbayad ka po ng five hundred dun sa ticket na yan, worth it po yan! Hindi lang, super worth it. Grabe, di ba? Kapag sila ang pinanood mo talaga. And grabe, sobra, ibang klaseng level na talaga tong dalawa na to. And sobrang masayang masaya ako, okay? Sa kung anong narating nila ngayon. Of course, si Roel, grabe, di ba? From being humble talaga, alam niyo yan, sobrang iba-bless yan, di ba? Si Reychelle ganun din, di ba? They're, ano, um, alam niyo yun, talagang they always keep, uh, uh, keeping in their mind na kailangan talaga maging humble tayo sa lahat ng bagay, di ba? Kung saan tayo galing, di ba? And alam niyo yun, always be thankful and grateful talaga sa lahat ng mga nare-receive natin. Kasi sabi ko nga, the end of the day, di ba? Kung ano yung mga magagandang ginawa mo sa ibang tao, babalik at babalik yan sa'yo, di ba? Wala ka pang ginagawa, kung alam ng Diyos na talaga namang mabait ka na, eh talaga namang i-bless ka, di ba? And sabi ko nga, lahat ng na-receive nila from from the present, from the past to present, up to now, alam yun, talagang well-deserved, talagang deserve na deserve, and they deserve more. Grabe. And looking forward pa sa mga ano mangyayari sa kanila na magagandang bagay. Grabe. So, ayun na nga guys. Maraming, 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 maraming salamat for today. Siyempre, nabaliw na naman tayo. And guys, of course, Amazing Janus is back. So, ayun na nga. We have ten days na ayan para magawa ng reaction video and comment down below. So ayan, itutuloy-tuloy natin to and papasayahin ko kayong lahat. So ayun na nga, maraming maraming salamat. And again, this is Amazing Janus, ang inyong nag-iisang amazing friend. Thank you for watching and have a nice day everyone. Bye guys!